Siya po ay isang batang masayahin, masigla naman po. At siya po ay may sakit na acute lymphoblastic leukemia. Tuwing nagigame po siya, matamlay siya. Shanghai cake, ice cream. Doon masaya, masaya na po siya.
Panginoon, maraming maraming salamat po sa bawat ah, araw na binibigay niyo para kay Bengie. Parati niyo po siyang yayakapin at bigyan niyo ho siya ng masarap na ngiti para mabuhay ho ng matiwasay at masaya sa mundong ito. Salamat po, Panginoon. Mahal ho namin kayo. Happy birthday, Bengie! Amen. Amen. Happy Day!